Paano mag-unsubscribe sa Meta Verified Blue Badge po mga katiktik? Halimbawa po, last month po is nag-avail po tayo. Ngayong buwan po is gusto po natin i-cancel or mag-unsubscribe po. Ngayon mga katiktik, sundan nyo ako at ituturo ko sa inyo kung paano po yun. Punta lang po tayo sa ating Play Store po. Pagkatapos po dyan, i-click lang po natin itong profile po natin dyan. Ayan po sa taas. Tapos, i-click lang po natin itong payments and subscription po. Okay, pagkatapos po dito, i-click lang po natin itong subscription. Okay, tapos ito na yung makikita po natin, no? Ayan, 499 mga katiktik. Ayan po, i-click lang po natin ito. Okay. Pa-click po niyan, makikita po natin ito mga katiktik, no? Nandito yung mga payment method natin, yung GCash po natin or bank po mga katiktik. Ang gawin lang po natin, cancel subscription po. Okay, after po niyan, anong rason mo kung bakit ika-cancel nyo po? Cost related reason, I don't this service enough, I found a better app, or technical issues. Tapos dito, may others naman po, kung may